Hello guys, birthday.
<laughs> Hello guys, surprise oh. Surprise birthday party nila sa akin. Thank you so much. Thank you, Melody. Thank you, Mel and Ate Adila. Thank you so much. Oh, may estopado. May manok na Bisaya, ang may ubad. Valenciana, wow.
Yan sa kwan?
Idaan nga balan ko si Lian to.
Ambal ko gani chat, kaya lipat ko ginay, ambal ko nga i-chat mo sa Tilia, kag si Lian pa nito.
Kaya nagambal si Lian, pay kung ko ay ko kasigurado mo, temo pay kung ko ay dakot maan ko mga ano yung handa.
Kaya soft drinks to. Katsa baka to soft drinks, sobra pa man dang cake. Duwa ka cake, tatlo ka litro siya. Karon lang, mabakal pa ko.
Himuno ka mo.
O, picture ka danay na.
Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, ay,
Tita, kasi
Happy birthday to you. Make a wish.
Make a wish.
Make a wish.
Ako ma-wish eh.
Ano i-wish ko? <laughs> Good health lang.
Maniwang ka na tani.
Ah, maniwang na ko tani. O, sige. Good health and the more blessings to come. Thank you so much sa naghatag kag nag-prepare kang surprise birthday.
O, blow na. May because nanay. Yeah, baby nanay.
Yun na, Linda!
Yun na, ibig nanay, hindi ka focus. Alalalala. Ang turuluan mo.
Dali, danay, tumag na. One, two, three.
Eh, turuluan ng Yay!
Oo. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Ang daming handa, oh. Di ko alam, oh.
Sa gabi, binla lang sa karon.
Oh, thank you.
Picture na nga. Mga apo.
Oh, mga po, oh.
Si Radio.
Oh, kapti dibi, oh. Sila, kapti sila.
Di pa tayo barakang gidi tsura tanan si Gis ano. Sige. Bibe! Picture na di kay nanay.
Cellphone ko ba yun, nanay?
Kuya.
Kuya.
Dito, picture ka mo to.
Nanay, cellphone ko kaya tagi
Picture ka mo to, kuya. Daw si
Kuya, picture ka mo to ano?
Nga na. Si Presley.
Daan kita nga kamo daan nga kompleto nga bata.
Sige na, one, two, three. Karon na ran. One, Wyron, ko, Iron. Bibe, kadto na to, be.
Be, dalo si Bibi.
Uy, yun na. Hindi, anay. Hindi pagkamkamanay.
Inangkan kompleto nga po, dali, ti dali. Di na, di yan. Di ka, Bibi, dali si Bibi.
Bebe, to ya kay nanay.
Inday.
Dali, di tita, ang bata mo.
Jisreel.
Tug na di Jisreel eh, para ma-kompreso.
Dali na, dali di.
Si Fritz na ha.
Ay, do.
Meron to yun.
Sugod ra ko sa nanay.
Dali na, dali na, dali na.
One.
Ari ang blessing na nag-abot kay John Ray, oh. Ang classmate na sa Cebu, 9-3.
Oh, dali lang.
O sige lang, karon lang.
One, two, three.
Sapa.
Bi, ito bang to bi, oh?
Bibe!
Bibe!
Ah. Fritz, tubang na di. One, two, three, smile. Isa pa. One, two, three. Fritz!
Isbog to kay Kuya yan.
Dali, di na.
Idog di bala, oh, na para
Anan.
Na compress, compress, wala compress.
One, two, three. Akan plano ko siya.
Pero yung 9-3 na yung ma'am, transfer ko lang sa may
93?
9,300 pesos.
Adto na to siya. Ah, kami ang picture kami.
Oo, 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 gipakita ko sa inyo. Kasi nang
Dali, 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 dali.
Isa na di. Karon na, way pa, mapapicture pa ta. Bibe!
Oo, dito, kuya.
Bibe, dali na di.
Bi, dali ron, bi.
Dito kamo, oh. Ah, picture, anay.
Nanay kag tatay. Love you.
Dali, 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 dali.
Awa picture, ah.
Hindi na.
Di ran, video ran.
Ikaw, ichacha. Cho.
Sap neighbor.
Isa pa.
Apa?
Halin da.
Isa to bang?
Ah.
Ay.
Uy, pakyo!
Hindi na pakyo.
Ang
Wala siya.
Abi ko pakyo. Uy, karon lang yun. Dali lang yun.
Gagi pamakal kang
Way pa!
Kami ni sige nga do.
Uy, wala pa kaya si ko, nagutom ron.
Oy, oy. Mama.
Yan. One, two, three.
Hoy!
O, dako si One, two, three.
Dako sa si Jim.
Alin tayo na? Isa pa. Di ako man.
Let's go.
Dili ka man, ano, sa kilid to, tatlo ta.
Lakat kamo dayon na. Lakat da, tanda lang magurutod. Utod ka nanda haw.
Karon lang kay hindi na kompleto ta, family picture ta, kay kompleto ta.
Hey, smile.
One, two, three, smile.
Pinakalaway.
Kita yung untok. Patay ka na. Ano dyan naghang?
Tawag natin tatay.
Wow, sarap. Ay, bugoy, be. Mama! Amo na dadto sa kon ko, be, bye.
Bala lang, bala.
Ay na, tito. Ay, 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 ay.
Smile na tay.
Pagwa unto mo, tay, bungi. Pagwa ang unto mo nga bungi, tay.
One, two, three. Tubang di, tay.
Pagwa ang unto mo nga bungi.
Tubang di. Oh, okay na.
Wa, pagwa yang unto yang bungi.
Dapat tambon mo ni silo. Kasi nagtanagon mo doon, nagtambok ako niya sa bayo.
So guys, here's my tita Maldita.
Ala, may bee swarm. Wala kamo.
Oh! May ano?
May bee swarm.
May bee swarm! Uy, may stuck na. Stuck na.
Si Jay!
Be, dali, di, be. Diya ka, Biyo.
May stuck ang bee swarm.
Diya ka, Biyo.
Ay, nanatay yung pati mga apo.
Dali, mga apo, dali, dali.
Kapag man.
Ikaw. Dali, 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 di, Fritz.
Bailan, da, sa daan, dali na.
Dali, dali, diya ka, dayo.
One, two, three, smile. Smile yun na. Wala kita tsura mo.
Sunggod yun now.
Okay na.
O, diya ka, sir.
Bakal na to soft drinks.
Sir, diya ka, sir.
Bongga si Rika, bongga si Rika.
Sir, para makita na to. Pag man di, dali.
Ha? Happy. Happy birthday, happy.
Ako lang gwapa.
Kulang na karon duwa man mo nga isa pa lang gani, imo ron.
<laughs> Ah, lima hadlaw, ay, pila adlaw, apat.
Tatlo, apat.
Hambal si tita mo, ila makaon na na eh.
Apat.
Ta! Ay, la, ako naman balik. To! To! Ako na, na,
Dali, dali, dali. Dali, di, dali, di. Fritz!
Ah, ate.
Dali, dali. Inday, dali, di, dayo.
Ay, sige, day.
Ato ba nga dili.
Kuya, ay, Manoy.
O, dali,
ay, dali na.
Din, Inday.
Fritz, kadto na to. Dali, ay.
Inday, dali, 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 dali.
Sige, ano, makaon ta, ginubos siya ro pasaya, no?
Duha si Fritz, ah.
Dali, dali, dali.
Oh, one, two, three. Bakal na lang soft drinks.
Way pa.
Inday, ito pa. Dali lang. Oh. Fritz, tubang di.
Si Jay, bakal to soft drinks, oh. Coke, tatlo, yun naman.
Ay, di.
Okay, siya, siya duman ako. Siya, siya duman nga po.
Moro ng ano ni Inday.
Kasaway ka isa, tama na.
Ma, come on pa! Ma, di ko kaon.
Kamo, aran ning ka-video ta di.
Di ko magupot, di na ko kaon.
Kasi
Uy, daw na ako pambunin, day ba? Ma!
Thank you so much, Mel. Ate Adila, thank you so much sa mga pa-cake ninyo, guys. Thank you, thank you so much. Salamat gid sa pa-cake. Ayan, guys, o, tatlo yung cake. Oh. Hindi niyo pag-ano, ha, si damo ta pa ta bisita, ha? Ha? Understood?
Understand. May makadto diri nga taga
Ay, wala, Fritz. Nang balang ka na nga.
Makadto din taga Hong Kong.
Ay, be.
Papa mo, may
May Dunkin' Donut pa gid? Baw, damo ba? Oh, padugang ka, ano, padugang ka handa. Oh. Thank you.
Prank lang. Sabi ko, donut, karera de. Dali na kamo sa babaw, ahay.
Di yara di.
Sino nagluto dyan ay kamo? I can do.
Kasi sino dyan lumpia, oh?
Si Mama.
Kay Mingming na kay Manang Clarice. Kay ila pa gid.
Hindi ah.
Dali lang, atong.
Display ko lang to.
Hindi ra paggamit ang balunan ni Inday. Kan-on mo ra, kan-on mo ra. Alas 6:30 aw.
Sige lang dyan ah. Mabidyo lang ko ah.
Chopsuey. Kaon si Jojo chopsuey. Chopsuey, tay.
Butang ito sa yaw.
Gamay lang. Ara, gamay kay butang ko sa cake.
Ay, tiganito sa akin. Tiganito.
Ang kasulod. Tapos kung sorry, same lang man gyapon nga rules. Let's naglaway pa gani kay last year, at least yung may iban nga Perez nga ara sa gwa, sa nga ara sa West. Makapisto sila sa duwa. Sa may grandstand, may LED nga dako, may mga ano, ang gustuhan. Kag may CR kita na eh, nga daw accessible. Bala like man, ma-CR ka, kay CC, pa Megaworld. Tito.